Unsaon pagdawat sa atong asawa kung maupaw na ka?
Binuang wa. <laughs> oh. Oh. Pero kung madawat sa asawa, bala na naon sa imong naong diha.
Ayo.
Ha?
Importante number one nga supporter nimo imong asawa.
No. Pero
Bahala gwapa imong asawa basta suportahan ka, dawat jud ka.
ah!
Ingon ana ka importante ang kinabuhi sa pamilya.
Sakto gina, sakto gina pagkabatbat nimo nga sa imong atubangan ba imong asawa.
Oh. Ang akong asawa sig katawa-katawa.
Ah.
Ang pangutana, oo, nakadawat na ba ka siya?
Nadawat ba niya?
Nagipalitan na kanina kog tulo ka wig.
Oo.
Ah.
Tulog uh, naka ayay bay.
Ayaw pag Actually wala pa ko na upaw.
Gipawig naman dai ka bay.
Naanay tulo ka bukwig yang giandam.
Pero sa ako bay, murag nalingaw akong asawa niya akong buhok bay.
Siyempre, kabalo ka unsay kahinaan sa mga babae.
Hmm.
Nasa upaw.
Oh, ha?
Nasa upaw. Kung ang babae makitag upaw, sure na.
Kay pananaw nila bay, ulo pa lang.
Mm. Ano Live live ra ba na?
Uy, di ni live. Gago.
Live ra ba na?
Buang.
Bitaw. Pagtanaw pa lang daan nga upaw-upaw na, so makaingon din sila kane.
Mm. Butangan na lang naglinya diri gamay bay.
Dahil na gamay, gamay tulo bitaw.
Daog na. Oh, gawin.
Tulo nga puti ang kolor.
Diyos ko.
Fights na. Pero sige lang. Ang mga tao nga madawat sa pamilya, kaya tawa na noon.
Apil na gina sa consequence kay kining uban-uban bitaw ka ni mga vlogger. Pastilan yun. Support support na lang ika ni.
Mao na.
Amo na na.
Mao na.
Piki kay vlogger.
Wa? Oh, pag abot pa na ako gabi, eh, nakatulog ko gamay, ang hagok pa murag barko. Guys, na ako i-vlog sa inyo.
Na, na.
Wala na.
Wala na, daog na.
Daog na. Kabawi na.
Mag unconscious kay ko aning mag-video-video eh.
Sus, ay.
No, conscious conscious mo ka.
Oh.
Napay mas pangit nimo.
Iskot. Pangit gid ko.
Eh.
Ay, nako, nakatulo na.